Tagin mo na to, Mer, itong kadena niya.
So, eh, hindi na naman pinasakay sa airport ang baby namin.
Napakarami pa!
Ito na.
Vegan.
Buti nga't malayo-layo sa amin ang ilog kung hindi. Ay,
Welcome to Chin and Chong Adventure.
Pupunta kami ngayon ulit ng Siete Pecados. Kasama namin sina Jeff tsaka yung pamilya niya. Binigyan pala ako ni Jeff ng damit. Ito yung suot ko ngayon, Jeff Tattoo. Yeah! Jeff Tattoo! Dapat kasama namin si Chico dito eh. Siete Pecados na to. Hindi siya kinuha. Kasama namin siya. Napamahal na talaga sa amin yung aso na yun. Kaya medyo, medyo nakakalungkot tong araw na to para sa amin talaga. Mabigat, mabigat sa damdamin namin. Pero okay lang. Hiling lang namin, sana hindi siya ikulong doon. Sana makatakas ulit siya. <laughs> Kasi kung yung asong yun nakakapagsalita lang, kahit hindi namin siya aso, kahit hindi kami yung amo niya, kami ang pipiliin nun eh. Alam ko, para kay Chico kami. Kita nyo naman siguro. Kaya okay lang. Masaya naman kami na pinapahalagahan pa rin pala siya nung nagmamay-ari sa kanya. Kasi nung nakita namin si Chico, napabayaan na talaga siya na, ewan, basta na lang siya dumating dun kay Hippie House. Kahit nung una ayaw sa kanya ng Cyclone. Basta hiling lang talaga namin. Hindi siya sana nakakulong. Sana malaya pa rin siya kagaya ng kalayaan niya pag nandoon siya kay Verde Ricardo. Sana ganun pa rin siya sa kanila. Pupunta ulit pala tayo ng Siete Pecados. Kasama namin yung mga kaibigan ko na taga Batangas. Si Jeff, ah, yung asawa niya si Rona, si Colleen, yung anak nila. Tapos may kasama silang dalawang tropa din, si Jessa at saka si Nico. Dito na sila eh. Daw?
Kasama rin pala namin sa trip si Tito Ken at ang aking inaanak na si Sean.
Wala sila dito. Wala dito.
sisilipin ko doon, baka doon inihatid sa kabila.
Maaari.
Eh, sabi ko, alam niya na, alam niya na sa kay Kuya Bobby ang dala eh. Doon niya dinala.
Kami ngayon sa Makinit. Sean, ligo ikaw, Sean.
Mimi, Bibi.
Miming ikaw.
Mimi. Pang soft drinks.
Tattoo ni Jeff. Woo! Kisig naman ang tattoo ni Jeff na ito ah.
Oo.
Kisig! Ay! Ito.
Oh, kahit ito, kahit ito.
Wow. <laughs> May sala na tatong yan.
I- i- I-sprite mo na lang sila. Ay, kulang na nga rin. Saan mo tayo makakabili ng yelo?
Na, ano na? Basta ikaw. Sama ito, so ano, sama to. Sama ikaw.
Wala naman din. Yeah! Siyang gumawa na rin. Wow! Siya lang meron dito sa Coron.
Ay tama naman nga si Tito Ken. Si Kuya Bob lang ang gumawa niyan at siya lang din ang nakitaan ko na may bottom glass din sa Coron.
Siya na. Bro, Eh, oh, oh, fish. Dami. Oh, fish, dami, oh.
Hmm, okay ka lang kayo sa panonood? <laughs> Sige, balik tayo.
Yo! Ay, Jojo!
Jojo! Para makalusot tayo. Low tide eh.
Ah, abante, abante.
Ganun. Una.
Miming! Tara, miming ka na dun. Sakit? Sakit, bibi? Ha?
Miming na ikaw!
Sana yung haba?
Sean!
Haba. Short ka na lang.
Miming na ikaw, miming na.
Short na lang ikaw, short lang.
Saglit lang. May awa, dala akong camera eh.
Babaw nga. Huwag matakot.
Dito lang muna tayo. Punta kayo sa akin.
Kung sa yaman dagat lang din naman sa Coron ng usapan, masasabi kong isa ang Siete Pecados sa natatangi. Dahil nga sa ganda ng mga coral reef na matatagpuan mo din eh, maraming makukulay na iba't ibang uri ng isdaan dito mo din matatagpuan. At para nga mapanatili ang ganda ng Siete Pecados, mahigpit na ipinagbabawal ng pamunuan ng Barangay Tagumpay at Sitio Makinit ang pangingisda o anumang uri na makakasira sa karagatan.
Hey, solid! Champion!
At makatapos nga ng ilang oras sa paglangoy eh, kain na naman.
Go, go, go. Sean! Pagkain muna tayo, anak!
Tagbay, baka naman.
Nga naman, baka naman.
Ikaw eh, hindi na naman pinasakay sa airport ng baby namin. Ha?
Isa pa.
Bago umuwi si Jeff, papatato <laughs> muna ako kay Jeff.
Papatato ako kay Jeff ng B sa sentido.
B, dito, B.
Ito na. Tataklo ba natin tong lamat ng ano? Ng Tigidigs. Iniwang lamat ng Tigidigs.
Ah, dali.
Mo na yan, ha?
Last mo na yan, dahil ako sunod. Yeah!
May tattoo na sa mukha.
Pwede mamumura ko.
Game.
Hindi ko na rin talaga pinalagpas pa yung pagkakataon na makapagpatato kay Jeff gawa ng bihira ko lang din talaga kasi siya makikita. Pero gawa nga ng paalis na rin sila at bitin na nga sa oras eh minimal na simbolo na lang ng aming layunin ng aking pinamarka.
Dahil parang ano kasi tubig, ano yan, walang sabon.
Okay na, Jeff?
Pero
Wow.
At pati si Chin eh, nagpalagay na rin ng isa. At kung nais nyo palang makita yung iba pang mga gawa ni Jeff eh, maaari nyo siyang kontakin o ipalaw sa kanyang social media na lalabas dito sa screen.
Kumusta ikaw? Halika, halika. Awa naman ikaw eh. Dagdagin mo na ito, Mer, kung kadena niya. Tama, gayan. Hmm, dito na ikaw. Awa naman ikaw eh, kinadena ka dun. Tama. Saya siya oh.
Hingal na hingal.
Oo, ta ang takas daw. Ikaw, buti nakatakas ka.
Ano eh, kuya, tingnan mo, nagpapalamping.
Hmm. Hmm, miss mo kami ano? Mm-mm. Tama naman ang kadena, kinadena sa kanya ay.
Pag may sugat si Chico sa liig, mabilis kapitan ng ano, kalawang ng kadena.